Si Administrator Eddie Guillen po ng NIA, kausapin natin sa napaka-importanteng paksa sa mga taga Mindoro, sa Bulalacao, Mindoro. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ha? Good morning po, Administrator.
Ay sir, good morning po. Good morning sa mga tagapakinig po natin po.
Good morning. Opo, salamat sa inyo pong panahon ulit. Unahin ko lang po itong Magat Dam, ano? Ito hong Magat Dam ngayon, kita ho naman dito po sa pinakahuling report na aming tinanggap, ang level niya po, ang tubig nito, kita po talaga klaro na na bumagsak ito, na bumaba ito ng 0.23 ang meters. Sa ngayon po, ano ang report ng mga tauhan ninyo sa usapin po ng pagpapatubig sa, tama ho ba ito mga 85,000 hectares?
120,000 hectares po.
Aba, ang lawak nun. Opo, sige po. So, ano po ang sabi ng mga tauhan po ninyo?
Itong Magat Dam po, yung Maris area ang tawagin namin, ay wala po kaming problema dyan, sir. Mapapatubigan po namin lahat yan. In fact, yung iba, nag-aani na din, ano po. Nagka-problema, itong Angat dito sa Bulacan, ganun din, walang problema. Ang nagka-problema lang po kami talaga doon sa may Pantabangan Dam natin, yung UPRIIS area po natin, ano po. Yun po yung talagang kinulang po ng tubig natin.
So, as far as Magat Dam irrigation is concerned, as in wala kayong problema, hindi ho ba sumasakop ito hanggang sa mga areas po ng hindi lang Cagayan? Umaabot pa po ito sa Ifugao?
Yes, sir. Yes, sir. Pero hindi po lahat ng sakahan po ng Isabela at Cagayan ay sakop po ng ating Magat. Basta po yung ating area ng irrigated area po ng yung tinatawag naming firm up service area ng NIA ay wala pong problema sa Magat, sir. Yung 120,000, kaya po namin patubigan po yun.
Oh, sige po, eh, magandang balita po iyan. Pero sa ngayon po kasi meron pong ilang mga corn farmers sa Isabela ang nagpo-post na po, no, nagpapahayag sa kanilang pong mga social media accounts ang kanilang problema na as in, ano ho, nanuyot pati ho yung mga taniman ng mais doon. Ito ba'y nakaabot na po sa inyo?
Yes, sir. Actually po, yung mga nagtatanim po ng mais diyan sa Cagayan, kasi from Cagayan din po ako, sir. Yun po yung mga hindi talaga inaabot na ng, wala po talagang irigasyon yung mga nagtatanim ng mais, sir. So dapat yun po talaga ang matitigan din natin. Itong mga additional budgets natin ay dapat mabigyan din po sila talaga ng patubig.
Oo, yung pong inyong sinasabi ho na mga solar water pump, ano ho, irrigation pumps, sabi ho nung ating huling panayam, bagamat malabo nga ang signal nyo dati, yung pong procurement process nito, gaano po ito katagal? Pagkatapos na po ngayong season ng El Niño ito darating?
Hindi po, yung regular fund po natin ay naipabid na po natin. In fact, nagde-deliver na po kami. Lately lang sa Bulacan, this month, ng 170 projects ang i-turn over natin. Ano po. Ibig sabihin, tuloy-tuloy po ito, sir. Pero yung iba kasi ay pumasok sa bicameral, ano, sa BICAM. So ngayon pong January, February, lahat po ito may ipapabid na. At ang maganda naman po sa solar pump irrigation ay sandali lang po ang pag-construct po ng mga ito.
Sir, sorry po kasi Administrator, yung pong nakakarating nga sa amin na report, eh yung pong as in talagang tagtuyot, no? At wala nga po silang anumang pamamaraan para po sa patubig nila. So gaano po ito, sir, kabilis kaya na makarating mismo ho, no, sa ating mga napapanood ngayon, diyan po sa area nga ng maging sa Isabela o maging sa Mindoro, for example po, sir?
Well, itong mga solar pump irrigation po na ito, sir, tsaka yung mga
Mm.
pump irrigation projects po namin na iba pa, ay mga panandalian lamang po ito.
Mm.
Meron po kaming mas magagandang mga projects na itatayo dyan, ano po, katulad dyan sa may Bulalakaw, may proposed naman kami dyan.
Mm. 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 Mm.
Magsaysay Mindoro, meron din po. Sa may San Jose area, San Jose Mindoro.
Mm.
Dito naman po sa Mindanao, yung Tumauini, ay sisimulan na rin po namin yung ipapabid na namin yung Tumauini, sir. By next year, simula na po ang construction niyan.
Mm.
So talaga pong ito ay, alam niyo po kasi, <laughs> talaga napabayaan po ang pagpapatayo ng mga malalaking dams.
Mm.
Ang kailangan po talaga natin, sir, is yung mga reservoir type dams. No po?
Mm.
Para pagka tag-ulan, nakakapag-ipon po tayo ng tubig, pang-prevent na rin natin sa flood control.
Oh.
Pagdating ng tag-araw naman o El Niño naman, pag may El Niño, may magamit tayong tubig.
Mm.
Ano po? So yun po ang gusto ng ating Pangulo ngayon, yung mga pang long-term solution naman.
Opo.
Opo, yun po ang ating tinututukan po ngayon, sir.
Oo. Ito hong mga sinasabi niyo na mga major malalaki, matagal pa po yun. Kailan po tapos ng mga yun binanggit niyo?
Well, ang kagandahan lang naman po ngayon, sir, ay nakapagpagawa po kami sa NIA ng design and build manual po ng NIA. So ito, iso-shorten niya yung construction implementation ng average of 3 years, sir. Eh. Kaya mapapabilis po ito eh. Tsaka sa implementation period, eh, wala akong masyadong problema dito kasi maiiwasan po natin yung mga change order, mga ganyan.
Mhm.
Kaya mas mabilis po ang implementation nito, sir.
Mm. Oo, mas mabilis po. So, well, kasi nga po marami ito na sabay-sabay po na proyekto. Sige po, sir, nabanggit niyo po kanina dito po sa mga dam natin, ang pinakaproblemado kanyo ay Pantabangan. Doon po ba sa area, ito ho bang Angat, wala kayong problema dito?
Wala, sir, kasi di ba lately nga lang, napuno yung Angat eh. Release nga ng release ng tubig yan, sayang nga, di ba? Meron lang sana isa pang may series of dam sana dyan, maiipon natin yung tubig eh.
Oo.
Pero mayroon din po kaming project yan sa may Bulacan area, itong Bayabas Dam, nasimulan na rin po namin yan, sir.
Opo. Mm.
Malaki rin ang volume niyan kasi nasa 54 million cubic meters.
Mm.
Malaki makakatulong po sa Bulacan din po yun.
Opo, pero itong Angat na bumababa ang level ngayon, sir, ha? Wala pa rin problema yon?
At sir, kasi ang Angat Dam, ang pinaka ano natin dyan, yung diyan na nanggagaling ang inumin ng Metro Manila eh. Ano po?
Mm.
So hindi lamang po naman pang irigasyon yan. Kung sa irigasyon wala po, yung baka sa inumin natin, baka doon po magkaroon ng problema.
Aha. As in yung management ng Angat Dam ngayon, kasi nung huli po naming nakausap po kayo mismo at di ba nagsabi kayo na nagbawas nga ng irrigation water kasi nga 90% of Metro Manila water nanggagaling dito. Parang ngayon po parang walang kaproblema-problema. Eh, hindi ba sir malaking bahagi po ng Bulacan at Pampanga umaasa rito?
Yes, sir. Yes, opo. Kaya lang, of course, itong National Water NWRB, ay siya po ang nag-allocate sa amin, ilan ba yung papunta sa irigasyon, ilan pa papunta sa inumin.
Oh. Mm. Opo, opo.
Eh, kami nga, nagbigay na nga kami ng allocation namin ng 2 CMS, ano, para lamang makatulong din tayo sa inumin ng Metro Manila kasi nga, nag-ani na po kami, may mga nag-aani na po sa atin.
Mm, mm. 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 Opo. Opo. Mm.
So, wala kaming problema po sa Angat Dam, sir.
Ah, okay. Sige ho. Maganda ho marinig namin yan na wala kayong problema sa usapin ng irrigation water coming from Angat Dam despite nga po na bumababa ang level nito. Doon po sa Mindoro ngayon, nakikinig, nanonood sa atin ng mga taga doon, ano po ang temporary solution nyo maliban doon sa binabanggit nyo ng mga reservoir na kinakailangan pa pong itayo? Ano pong maibibigay nyo o naibigay na po o ibibigay pang tulong?
Well, unfortunately po sa Bulalakaw part na sa Oriental Mindoro, talagang mabilis bumaba yung, nawala yung tubig nila sa ilog, sir, eh. Yung inaasahan namin.
Mm.
Nawala talaga. <laughs> Kaya ang ginawa ko namin, nagpadala po kami ng backhoe doon para maghukay, water pump, at least para maisalba yung kanilang, yung nagtanim po ng sibuyas, ayan, ano po.
Oo. Mm. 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 Mm.
So, tumutulong naman po tayo.
Mm.
Pero ito rin ang, nung nag-hearing kami sa Congress nung nakaraan, eh, siyempre, nagsabi rin po kami ng sama ng loob doon kasi nga yung wala pong QRF, Quick Response Fund, wala pong Calamity Fund ang NIA. Eh, hindi pinaglalaban po namin ito.
Mm.
Sabi namin, paano yan? Darating ng El Niño, anong gagamitin namin na Calamity Fund?
Oo. Mm.
Ano? So, unfortunately, ang Calamity Fund namin ay nakalad sa OCD, ano po.
Mm. Oo.
Eh, siyempre, sabi ko nga, pag natutuyo na yung halaman, di naman namin pwede sabihin na, teka, teka muna, kailangan meron sana kaming gagamitin, ano po.
Opo, opo. Oo.
So, yun din ang naging problema, ano po.
Oo. Mhm. Opo, pero ngayon taon di ho ba ang inyong budget ay 41.7 billion na?
Last year na, sir. Last year po yun. Pero tandaan din po natin, hindi naman yung 41 billion na budget ng NIA ay pupunta sa construction kasi yung operation and maintenance, ano?
Oo. Mm. Mm, mm.
Kami pa po ang nagbabayad sa ating yung mga water pump ng farmers natin.
Opo. Opo. Oo.
May binibigay din kami 500 pesos per hectare sa ating mga farmers.
Mm.
So, ang pupunta lamang po sa construction doon, baka mahigit lang yung kalahati. Baka wala pa akong 30 billion.
Okay. Opo, opo. Sige. So sa ngayon po, sir, as we speak, saang mga probinsya ang may malaking problema sa irigasyon, sir?
Meron, of course, ito po sa CAR area, ano po, sa Ilocos,
Cordillera?
sa Cordillera. Ito pong perennial naman ito sa Ilocos region, talaga hong dry and very dry ang season ang ano namin dyan, ano. And dito po sa Panay, Panay Island, may namumonitor din po kami dyan, sir.
Mm.
Region 9, Region 9 yata yung isa pa.
Mhm.
So, doon po. Pero again ho, yung mga irrigated areas po natin, nami-mitigate po natin ang effect ng El Niño. Kasi nandyan yung ating irrigation facilities.
Okay.
Kaya nga po, sabi ko, nakikita namin yung mga weaknesses natin ngayon at yun ang tututukan namin na bigyan ng pondo.
Opo. Mm. Opo.
Ito pong mga susunod po na mga natin, na paggagawa ng budget natin.
Mm. Opo, sige po. Apat na region po ang binanggit ninyo. Sir, mga ilang ektarya po ng lupang sakahan ang pinag-uusapan natin dito sa apat na rehiyon? Meron na ba ho kayong kwentado doon?
Bibigyan ko na lang po kayo ng general ano po.
Mm.
Ang naging vulnerable area po ng NIA is around 20% of our 1.3 million ano ho, hectares. Pero dahil po doon sa sistema namin na alternate wetting and drying scheme, ay marami po kami naisalba kasi pag nag-AWD ka, makasave ka ng around 20 to 30% na tubig.
Mm.
Eh.
Mm, mm.
Again, halimbawa po dito sa Central Luzon, ano po, yung UPRIIS area namin, ang vulnerable po namin dyan ay is 50,000 hectares. Pero ang actual lang ng hindi namin napatubigan is 7,000 hectares.
Aha.
Pero hindi naman po ibig sabihin na yung 7,000 na yon, wala nang kinita yung ating mga magsasaka kasi nasabihan naman namin po sila na mag high value crops at tumutulong naman po ang DSWD at DOLE para mabigyan din naman sila ho ng pagkakitaan.
Mm. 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 Opo, sige po. Sa ano ho, sa pakiklaro lang po, ilang libong ektarya ngayon ang problemado, sir, as we speak?
Vulnerable, ang tinatawag namin hong vulnerable, yung may problema po is nasa 20% of our 1.3 million hectares, ano po.
Oo. Okay.
Pero marami po kami naisalba, again, because of our AWD technique.
Okay. Opo, sige po. Sir, panghuli na lang po. Yung Balog-Balog Multipurpose Dam dyan sa Tarlac, ano na pong estado?
Nasa NEDA na po yung Kasi kailangan pong dumaan ulit ng NEDA yan, sir, eh, para maipabid namin. Hinihintay lang namin po yung approval ng NEDA. Pag na-approve na po ng NEDA yan,
Bakit ipapabid ulit? Eh matagal na pong naibid at nai-award yan.
nadatnan ko po kasi terminated yung contract, sir. Eh. Na-terminate sa dating contractor.
Natigil ang konstruksyon.
So, natigil po kasi tinerminate ng NIA. Nadatnan ko po yun, sir.
Opo, opo, opo.
Terminated yung contract.
Okay.
So, kailangan i-reprogram mo siya and then pag i-reprogram mo kasi papasok ng NEDA yan, sir.
Opo, magkano po ang naibayad na ng NIA doon sa contractor na hindi po nakapag-tapos ng proyekto?
Pagka in-approve ng... Well, doon sa... Kasi marami pong phases yan, no, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Maraming...
Mm.
So, doon sa kabuuan ng budget niya, ang natapos nila sa irrigation facilities, around 50% po ang naibayad ng NIA. Kasi hindi lang naman po yung dam ang component po noon.
Yes, sir. Yes, sir.
Meron po siyang mga irrigation canals.
Mm.
So yung dam and irrigation canal, marami po silang natapos sa irrigation canal.
Mm.
So 50% po ang naibayad ng NIA.
Opo, pero sir, 50% na naibayad pero hindi nga ito natapos at umabot nga ito sa halos 5 taon na delay eh. So sa ngayon po sir, habang tayo nag-uusap, nakatenga ang proyekto.
Yes, sir. Kasi kailangan pang aprobahan po ng NEDA yan. Hindi po na maipabid po natin. Pero ina-assure ko po kayo, ang ating mga farmers yan, alam, pagka naibid po namin yan, ay talagang tuloy-tuloy na po yan. Kasi hindi naman po kami papayag na basta na lang contractor makakuha.
Ah. Sige, okay. Oo.
At quadruple A po ang ano namin dyan.
Ano?
Kukunin namin.
Triple A.
Quadruple A, sir.
Quadruple A. Opo, opo.
Yes, sir.
Sir, pinagbayad ho ba ng penalty ng multa yung contractor nito dahil po sa kanila pong mga slippage at hindi nga po pagtapos on time sa kontrata?
I'm sure po yung mga nasundan ko ay nakita po yan. Ano po, pag may slippage, dapat talaga pagbayarin po. May multa po yan.
Mhm.
So, nung tinerminate nila yan, may kwenta kasi sila dyan, sir.
Op. Mm.
Pag terminate, titignan ko ilan yung natapos niya, ilan yung slippage niya, and then saka sila magkwentahan kung magkano lang ang babayaran.
Mm. Mm. Mhm. Opo. O sige po, kailangan pang dumaan ito sa NEDA. So meaning, ngayon taon, tengga lang yung proyektong ito. Di ho ba, ang pagkakaalam ko dyan, by phase nga ito, magkano ang total value ng contract dyan?
Kung di ako nagkakamali, sir, may 10 billion po yan. May natitira pa po budget yan ng around mga 6 billion.
Opo. And then, 27,000 hectares to, di ba?
Yes, sir. Tama po.
Ang kanyang pwede hong mabigyan ng irigasyon maliban doon sa kanyang kuryente na maaari pong makuha, no?
Tama po. Opo.
Okay, sige. So, salamat po na marami sa inyo, Administrator ano ho, dito po sa ating ugnayan na ito. Salamat po.
Sige, salamat. Maraming salamat din po, sir.
Opo, thank you po sa inyo.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.